Sino raw itong mambabatas ang iniintrigang may relasyon sa isang starlet na aktor? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, naging usap-usapan daw ng mga Marites na kaya mainit palagi ang ulo sa taas ng mambabatas ay dahil may problema sila nitong starlet na aktor. At hindi lang yan, ginastusan daw ng politiko ang biyahe ng aktor patungong New York City. Siyempre, hindi barya-barya ang pabaon ng mambabatas sa aktor dahil mahal ang mga bilihin sa The Big Apple. Ang problema, mukhang tinakasan daw ng aktor itong mambabatas dahil napudpud na ang daliri ng mambabatas sa kapipindot sa cellphone pero hindi niya makontak sa New York ang starlet na aktor. Kayo mga kaabante, anong masasabi niyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.